Iniwan ko na dito yung bike ko, kabsat, para hindi na ako umikot ng napakalayo. Magandang hapon mga kabsat. Ang oras ngayon ay alas dos ng hapon at ako'y pupunta para mag-ice coffee sa lobby ng Marriott Hotel, kabsat. Kasi napakainit ngayon. Napakainit dito sa Shanghai. Nandito na ako sa labas ng aming compound, kabsat. Maghahanap lang ako ng uh, bike para gamitin papunta sa Marriott Hotel. At kaya ako dun magkakape sa Marriott Hotel, kabsat, dahil mas malapit dito sa bahay at may dalawang coffee shop doon na pwede kong pagpilian. At para na din ipakita ko sa inyo yung tinutu uh, tinutugtugan ng ate ko dati. Grabe ang sikat ng araw, kabsat, oh. Ganito talaga dito pag gantong buwan, uh, September hanggang kwan na yan, November o oh, November. Napakainit dito. Tapos biglang lalamig sa mga kwan, third week ng December, kabsat. At wala yung mga mag-iina ko dahil may pasok na naman last week. Pero si Missus ay last three weeks pa may pasok. Eto kabsat, may nakuha na akong bike at nagbabike na ako papunta sa Marriott Hotel. Mabuti na lang madaming nakaparadang bike dito sa likod ng compound namin. Ditong banda, yan. Pero dun sa harap, ubos na pag gantong oras. Pero pag hapon, punong-puno naman, kabsat. <laughs> Kumulimlim na naman, oh. Kanina napakalakas, napakalakas nung araw. Nandito tayo sa Longxi Road, kabsat. Dito ako dumaan para hindi sobrang init. Dahil madaming kwan dito, puno. Natatakpan yung kwan, yung araw. <laughs> Ang ganda nitong restaurant na to, kabsat, oh. Kagagawa lang nito. Para sa pan Thailand na restaurant. Ang lawak. Nandito na tayo sa Hongqiao Road, kabsat. At ditong area yung Marriott Hotel. Banda dun lang. Iniwan ko na dito yung bike ko, kabsat, para hindi na ako umikot ng napakalayo. Malapit naman na yung, yung Marriott Hotel. Yan, kabsat, oh. Ipakita ko lang sa inyo. Itong parang the White House sa Amerika, yan. Ang ganda niyan, lalo na pag nandiyan ka sa harap. Talagang parang nasa White House ka sa Amerika. At ipakita ko din, kabsat, sa inyo yung pinaka-last na pinagtrabahuhan ko. Bali ito, itong building na yan, yan oh. Bali, two and a half years din ako dito. Yan. May kasama akong Pinoy dyan dati. Mga apat yata, apat kami yata. Kaso lumipat na yung may-ari na boss namin dati. Kasi every year, taas ng taas ng upa. Pumunta na sa Jing'an yung taga Texas na boss namin dati. At, at sa tabi nitong pinagtrabahuhan ko dati ay itong Marriott Hotel. Nandito na ako sa labas ng Marriott Hotel dito sa Shanghai, Hongqiao.
At ito ang labas niya kabsat. Ayan yung Marriott Hotel. Tapos dati dun, dun ang hotel ng mga ate ko dun sa likod. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagkatapos kong magkape. Ang laki, no? Ang ganda. Tapos ayan yung Starbucks. Grabe no, nandito pa mga ate ko. Sawang-sawa kami sa mga pagkain. Bawat umuwi sila ng alas dos ng madaling araw, ang dami nilang bitbit na pagkain. Kasi libre. Dito na lang ako sa Starbucks kabsat. Mag-ice coffee kasi doon sa kabila ay wala silang cash. Nag-order na ako kabsat ng ice coffee.
这边稍等。
Nandito na ako sa lobby ng Marriott Hotel kabsat. At eto yung ice coffee ko. Pagkape tayo kabsat. Ta nagpudot. <laughs> Grabe to. Grabe ti pudot na. Sobra kabsat. <laughs> Konti ang tao ngayon. Pero pag umaga, napakadami dito sa lobby kabsat. At ipakita ko naman sa inyo itong lobby ng Marriott Hotel kabsat. Bale, ito yung front desk dito sa Marriott Hotel kabsat. Ayan. Tapos ito yung kainan ng mga naka-check-in dito tuwing umaga at kahit lunch or dinner. Tapos yan, pwede kang umupo dyan. Saka dun sa kabila. Tapos dito dati tumutugtog yung Ate Remy ko saka yung ibang kasama niyang banda. Yan dyan dati. Kaso after six years, wala na. Pinalitan na ng ibang kan, ibang shop.
Yan, dati dito. Bar and restaurant dati yan. Tapos ayan yung elevator papuntang hotel. Tapos yan, dito kami kumakain dati. Nakikikain ako sa ate ko, nakikisabay ako. <laughs> Tapos kabsat, ito yung Starbucks na pinagbilihan ko ng coffee ko kanina. Tapos may mga restaurant pa dun sa second floor yun doon. Tapos na akong nagkape kabsat. Tara, ipakita ko sa inyo yung tiniran namin dito. Nung nakatira pa dito yung ate ko. So ditong banda kabsat yung hotel ng ate ko dati, kaso mukhang sarado na. Bali dyan oh, sa puting building na yan. Ah, sarado na din kabsat. Nagsarado na kabsat. Pagkatapos ng ilang taon, mahigit kwan din yan. seventeen years siguro na nagbukas o twenty years. Ang ganda nung kulay ng B M W kabsat oh. Nagpi-pink na nagpo-purple. Wala akong makitang bike dito kabsat sa banda dito. Kaya lakad-lakad muna ako. Nandito naman tayo sa kabilang daanan papunta sa amin kabsat. Ito naman ay ang Jianhe Road. Dito talaga yung pinaka daan papunta sa bahay. Hanap-hanap muna ako ng bike. Ayun kabsat. Ang dami doon sa banda doon. Nandito na ako sa bahay kabsat at bago ko tapusin ang ating simpleng vlog ay huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. God bless!